Natin, sir.
Sa
Para sa paakyat sa kailangan ng tow truck dito.
Ano yan? Ah, yung towing po nila, kung sino po yung unang lumapit.
Ang deployment namin, ah, eight hundred fifty traffic enforcement, ah, kasama po ang Road Emergency Group at ah, public safety, pa, pati na rin po yung ah, mga maglilinis sa ating ah, kalsada, yung ating ah, mga street sweepers at sidewalk clearing operation.
Attorney, attorney, nung last na traslacion, yung, yung sa may bridge na lagyan ng barbed wire para hindi akyatin ng mga puno. Will you consider that po ngayong ba?
Ah, yung pagdating ho doon sa mga ah, to ensure yung safety, ah, kasama po dyan, ang nag-decide po is the City of Manila and the Manila Police District. So, kung kailangan po nila ng additional na mga barriers and secure fences, ah, M M D A will provide. Pero call po ng ah, City of Manila and the Manila Police District po yun.